Hello, maligayang araw sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Salamat at nagkita muli tayo. Halina't matuto. Ang ating aralin ay tungkol sa anekdota, kahulugan, kahalagahan, elemento at mga uri nito. Unahin natin ang kahulugan. Isa itong simpleng kwento na puno ng kasabikan at kasiyahan. Ito'y karaniwang naglalaman ng mga nakatatawang kaganapan o mga pangyayari na nagpapakilala sa mga kilalang personalidad o nagpapakita ng mga sitwasyon sa buhay ng tao. Hindi lamang naglalayong magpatawa, kundi maaari din itong maghatid ng aral at mensahe na nakakapagdulot ng kasiglahan sa mga tagapakinig o mambabasa. Maaari rin ito ay may tunay na pangyayari o kathang-isip, ngunit kadalasay may kabuluhan ito sa kultura na kung saan ito nagmula. Kahalagahan. Kahit na isang simpleng kwento lamang, mahalaga ang papel ng anekdota sa ating buhay. Nagbibigay ito ng kabutihan at kulay sa ating mga pag-uusap at pagtatalakay sa iba't ibang mga pangyayari. Ang mga anekdota ay nagbibigay daan sa atin upang mas makilala ang mga kilalang personalidad, mga pangyayari at mga lugar na mahalaga sa ating lipunan. Sa pamamagitan ng mga anekdota, mas nagiging malapit at mas nauunawaan natin ang isa't isa bilang mga tao. Ang mga ito ay nagpapakita ng ating kakayanan na magbahagi ng mga karanasan at saloobin at nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga taong nakikinig o nagbabasa. Ngayon, talakayin naman natin ang elemento ng anekdota. Una, ang tauhan. Sa anekdota, kailangan ang pangunahing tauhan ay isang kilalang tao. Siya'y maaaring bayani o isang pangkaraniwang tao na nakagawa ng di inaasahang gawain na nagbigay pangalan sa kanya. Ikalawa, tagpuan. Simple at kalimitan ay nagaganap lamang sa isang lugar ang tagpuan sa anekdota. Ikatlo, suliranin. Ang pangunahing tauhan ang madalas na magkaroon ng suliranin sa kwento. Bago magwakas ang isang akda ay kinakailangang malutas ang suliranin. Kaapat, banghay. Ang banghay sa anekdota ay malinaw at maikli. Bukod dito, ang pinakasentro sa pangyayari ay ang nakakaaliw na bahagi na nakapagbibigay aliw sa mga mambabasa o tagapakinig. Sa banghay, matatagpuan ang panimula, nilalaman at wakas ng anekdota.
Tunggalian. Ang anekdota ay nagtataglay ng tunggalian ng tauhan laban sa kanyang sarili, sa kapwa, at paligid. Ito'y nakapaloob sa banghay. Kaanim, kasukdulan, ito ay kapana-panabik na bahagi sa anekdota. Kadalasan ay dito natutukoy ang mga mambabasa ang magiging wakas na nakapaloob din sa banghay. Ikapito, wakas, dito mailalahad ang solusyon sa problema ng pangunahing tauhan. Katulad ng pabula, may aral din sa anekdota na sa wakas lamang mailalantad. Mga uri ng anekdota. Una, kakaibang pangyayari. Ito ay mga anekdota na naglalarawan ng mga hindi pangkaraniwang pangyayari na bumabanggit sa mga kwento. Halimbawa, isang kwento tungkol sa isang tao na natagpuang naglalakad sa Pluto na hindi pangkaraniwan sa mga tao. Ikalawa, mga anekdota na kababalaghan. Ito ay mga anekdota na naglalarawan ng mga kababalaghan at supernatural na mga pangyayari. Halimbawa, isang kwento tungkol sa isang multo na nagpapakilala o nagpapakita sa isang lumang bahay at nagbibigay ng takot sa mga naninirahan doon. Ikatlo, anekdota ng kapalaran. Ito ay mga anekdota na tumatalakay sa mga kakaibang pagkakataon at mga pagkakataon na tila nag-uugnay sa kapalaran ng mga tao. Halimbawa, isang kwento tungkol sa isang tao na hindi sinasadyang sumakay sa maling eroplano at natuklasan niyang ang iba pang mga pasahero ay mga matagal na niyang kaibigan. Ikaapat, pambungad na anekdota. Ito ay mga anekdota na ginagamit bilang pamantayan o paghahanda sa isang kwento o talakayan. Halimbawa, isang kwento tungkol sa isang matandang magsasaka na nagbahagi ng kanyang karanasan sa pagtatanim ng palay bilang pambungad sa isang leksyon ng agrikultura. Anekdotang pagsasalaysay. Ito ang mga anekdota na may layuning magsalaysay o magkwento ng isang partikular na pangyayari o karanasan. Halimbawa, isang kwento tungkol sa isang matanda na nagbahagi ng kanyang mga karanasan bilang sundalo sa digmaan upang maipahayag ang kanyang pagmamahal sa bayan. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa muli.